Simbahan at Ortodoksya, ang malalim na turo ni Watchman Nee. Napaisip ka na ba na ang tinatawag nating simbahan ay maaaring mismong bagay na ayaw ng Diyos? Masakit pakinggan, alam ko. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na sa likod ng kung ano ang mukhang maganda, maayos, at puno ng tradisyon, ay may isang bagay na hindi nakalulugod sa Panginoon? Posible kaya na ang karamihan ay namumuhay sa isang relihiyosong ilusyon nang hindi nila namamalayan? Sa paglipas ng kasaysayan, may nakita akong paulit-ulit na nangyayari: ang simbahan ay may dalawang daan, ang normal at ang abnormal. Sumulat si Pablo sa mga simbahan upang ipakita kung paano dapat mamuhay ang isang Kristiyano sa normal na kondisyon na may pagiging simple, kadalisayan, pananampalataya, at pag-ibig. Ngunit si Juan, nang isulat niya ang aklat ng Apokalipsis, ay nasa harap na ng isang sitwasyon na lubhang magulo, abnormal, nalilihis, at walang buhay na relihiyon. At ito ang malaking tanong na ibinabato ko sa iyo, sa anong panig ka nabubuhay ngayon? Sa normal o sa abnormal? Marami ang nag-isip na ang normal ay simpleng pagpunta sa isang templo, pag-awit ng ilang kanta, pakikinig sa isang mensahe, at pagkatapos ay umalis. Ngunit iyon ba ang pamantayan ni Kristo? Sapat na ba ang pakikilahok sa isang ritual para maranasan ang katotohanan ng simbahan? Ilang beses ka na mismo ang umuwi mula sa isang serbisyo na may pakiramdam ng kawalan, na lahat ay maganda sa labas, ngunit sa loob mo ay nanatiling ganoon din? Naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit nangyayari ito? Naranasan ko rin yan. Naalala ko noong bata pa ako at pumupunta sa mga relihiyosong pagtitipon na sa una ay nakakabilib, lahat ay maayos, mga taong nakabihis ng maganda, mga talumpati na handang-handa, at mga awitin na nakakapukaw ng damdamin. Ngunit, kapag natapos ang pagtitipon, umuwi ako na may malaking pagkabagabag sa aking kalooban. Natanong ko sa sarili ko, iyon lang ba talaga? Masaya na ba talaga ang Diyos sa ganito? Para akong nasa harap ng isang hapag na mukhang masagana, ngunit sa totoo ay walang